Ito yung cottage. Ha?
Yung sasakyan, basa.
Alin?
Magsentro gani ka, magsakay, wala lang damit.
Ha?
Ay, ang ganda.
Ano?
Hindi na sitaw ng pulis kung may seatbelt.
Ay, oo. Hindi ka na sitahin. Nakita ko na yung bugnay. Yun na yung bugnay na nakita ko eh. Ay, doon pa. Doon pa pinakaano, oh. I-ano ko yun. I-times, times, times ano ko, plus. Para maano ko, plus. Plus, plus. Doon, doon. Ayan, oh. Ganda. Doon, plus, plus. Ayun, lapit. Ang ganda. Papunta dito sa, yan, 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 yan. Ano to pangalan? Madba? Mad, mad, mad. Mad. Madma? Madma? Doon siya bababa, oh, pababa. Dito, pababa, doon. Madba, Madba. Doon pababa. Baba, baba, baba,
Grabe man ako kaputi.
Sabi nila kaputi.
Men, dito ka. Dito, men. Okay.
Ganda. Pero malamig yan kasi tubig. Lakas ng water. Sana nandoon meron to sa San Fernando, oh.